Aries, huwag ka muna bumiyahe ng malayo ngayong araw, para makaligtas sa paghina ng kalusugan, sa mga makakain sa mapupuntahan, at maging mapanuri ka sa mga pwedeng makausap, dahil pwede kang malito at mawala ng mahalagang bagay sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Taurus, maging alerto ka sa mga hayop sa buong araw, at sa mga usapan na tuksuhan ng pagmamahalan, at mag-ingat ka sa mga biglaang pagbibigay ng suggestions, sa mga kasama sa trabaho. Mas mainam sa iyo na maging matahimik, para walang lihim na mainggit na pwedeng maging lihim ding makakaaway, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Gemini, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, sa iyong mga gagawin na pakikipag-usap, at umiwas ka muna sa pagbibiyahe ng malayo, para maalagaan mo ang kalusugan, at sa paglalabas ng pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, huwag ka muna maliligo ng matagal sa gabi at lalo na sa madaling araw, at iyo ring iwasan ang mga usapan na may kaugnayan sa pera, dahil kung meron kang pera, ay malamang na mautangan ka ng pera, nang wala ng bayaran, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung sa pera, at sa mga may kahambugan na magdadala ng ikakalungkot mo ngayong araw, mas mainam na iyong maiwasan ang mga ganoong tao. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ang ganoong tao ay pwede kang mabigyan ng kamalasan sa pamumuhay, at saka dapat ka ring umiwas sa mga discussion para hindi ka mapasok ng kalungkutan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, umiwas ka gumawa na magbuhat ng mabibigat para sa iyong kalusugan, at saka mag-ingat ka na magtiwala kagad ngayong araw, para ligtas ka sa perang mawawala sa iyo. Gawin na laging maging mapanuri sa buong araw sa makakausap, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, kung magbibiyahe ka ngayong araw, ay lagi kang maging alerto at huwag ka makipag-usap muna kung nasa biyahe sa ibang tao. At dapat ka ring maging maingat sa pagbibigay ng kaalaman sa mga biglaang makakausap, at iwasan mo ang mabusog ng husto sa pagkain sa gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, kahit mga kaibigan ng matagal, para makaiwas ka sa makakaaway, at muli umiwas sa mga mag-aaya sa iyo na mga kaibigan, dahil tukso sila ng gastos sa iyo ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, huwag kang magsalita kagad ng pabigla-bigla ngayong araw, lalo na kung nasa trabaho nang maiwasan mong magastusan ka ng hindi mo inaasahan, at maging maunawain ka sa mga madidinig, nang hindi ka mawala ng swerte, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa lalo na kung may kaugnayan sa pera, dahil baka ikaw ay nakukuhanan na ng katalinuhan ng iba na kasama na ibang tao, at umiwas sa alak sa buong araw para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw sa trabaho, at sa mga salita na madidinig sa mga kamag-anak ngayong araw, para ang relasyon ay walang maging suliranin, at umiwas ka sa usapang may kinalaman sa tukso ng pag-ibig, o pagkita ng malaking pera para makaiwas sa problema sa hinaharap, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.